Unang kita ko pa lang sa'yo, lap ka na agad. Ano ba naman yan, Boy Tapang? Hindi ka ba nag-iisip? Ang daming nagsisend sa akin ng video na to. Ano daw bang masasabi ko dito sa pagkasurpresa ni Boy Tapang dito kay Cherry White na galing Maynila? Ayan, putek. Ayan ang sinasabi ko sa'yo, Boy Tapang. Hindi ka makapaghintay. Eto na, magsasalita na ako dito about dito sa video na ginawa ni... Ayan oh. Eto ha, teka lang ha, teka lang, teka lang. Ayan, umalis ha. Tingnan mo, i-explain ko sa inyo. Kung makikita nyo, Boy Tapang at saka si Cherry White, ano ba yung ginagawa nyo? Boy Tapang, ha? Nawawala ka na ba sa isipan at parang biglang nagbago yung ginagawa mo sa buhay? Yung content mo, bakit? Ang ganda ng mga content mo dati, nakakatuwa, nakakatulong, pero yung pinapakita mong content ngayon ay parang nagpapatunay lang talaga na yung dating Boy Tapang na iniidolo ng lahat, yung dating Boy Tapang na tumutulong, ang gaganda ng mga content ngayon nawala na bigla nung nakilala mo si Cherry White. Yan ba ang epekto ng isang Cherry White? Diba? Kita mo ang daming batang nanonood sa'yo. Tapos sa airport pa lang. Tapos nag-content ka pa, nilagay mo, unang kita ko pa lang sa'yo, ka na agad. Ano ba naman yan, Boy Tapang? Hindi ka ba nag-iisip? Boy Tapang, maraming mga batang nanonood. Tingin mo ba nakakatuwa yung ginagawa nyo na lapapang kayo ng lapan? Oo na, sige na, kayo na. Wala na si Pacboy. Pero ang pangit eh, ang pangit panoorin, ang pangit tignan. Lalo na sa mga mata ng kabataan. Ano ba yun? Makikita mo, naglalapan kayo dun sa ano, sa vlog mo. Siyempre, hindi naman sa ano, ito, ang dami pang nagko-comment sa akin na naiinggit daw ako dahil kay Cherry White daw siya. Hindi ako naiinggit, guys. Hindi talaga ako naiinggit. Bakit ako maiinggit? Eh, alam naman natin yung itsura ni Cherry White dati. Diba? Alam natin yung itsura ni Cherry White dati, wag na natin itanggi. Hindi po siya kagandahan. Pero hindi ko naman sa ginajudge ha. Wala naman kasing taong pangit eh. Pero pangit na ugali meron. So, hindi po natin sila ginajudge. Ang sinasabi ko lang, hindi kagandahan at hindi kagwapuhan. Wala po tayong sinasabing mali, okay? Pero ang ayaw ko lang dito, yung mga ginagawa nila. Tignan mo, natapon pa. Boy Tapang, dahil sa kapabayaan mo, natapon, nagkalat pa kayo sa airport. Nistorbo nyo pa yung mga naglilinis. Hindi ka ba makapaghintay, Boy Tapang? Pwede ka naman dun eh, sa ano eh, sa bahay nyo. Diba? Sa bahay nyo. Pwede kayo dun maglaplap. Hindi dyan. Airport yan. Ano ba yan? Para namang 3 taong kayong hindi nagkita at ganyan yung reaction nyo. Hayok na hayok ka ba sa papaya ni ano, ni Cherry White? Hayok na hayok ka ba sa tahong? Ha? Boy Tapang naman. Parang isang linggo pa lang nakakalipas, hindi ka nakatikim ng tahong eh. Ganyan na yung inasal mo sa airport. Alam mo, ayoko sana magsalita pero kasi maraming batang nanonood. Gusto ko lang magsalita, ang daming nagsisend sa akin eh. Ang ano daw eh, ang hindi na daw maganda yung ginagawa ni Boy Tapang ngayon na parang nagbago na talaga siya. So Boy Tapang, sana magising ka sa katotohanan. Okay lang naman na maging kayo eh. Wala namang problema doon. Okay? Kayo na. Wala nang problema doon. Pero sana naman limitahan natin yung mga pinapakita natin na medyo hindi ka nais-nais yung mga lapan nyo, Yung mga lampungan nyo. Syempre, marami pong batang nanonood. Boy Tapang, sana sa mga susunod na vlog mo, medyo ayusin mo na.
Armis! Ano naman yan?
Maglalaro ko. Fortune Gems Super PH.
Mama, magandang laro niya.
88,000, Jay. Pabutin ko lang ng ano to.
Ay, wow, laki dito ah.
Pabutin ko lang siguro mga 95,000. Pwede na. Oh, ayan oh.
95,000 yun.
Meron tayong free spin. Jay, abangan mo lang yan, Jay. Abangan mo lang yan, Jay. Jay, ano, 95K lang, Jay. Okay na tayo sa 95.
95, 90 na boss ah.
Oh, 10K.
90 ka agad.
Jay, ang sabi ko sa'yo, ano sabi ko sa'yo? 95K lang.
Grabe.
95K lang <laughs> gusto ko. Tingnan mo naman, Jay. 98K. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. 88,000 yan, ha.
Ah, boss.
88,000 yan. Tingnan mo lang, tingnan mo lang. Oh, teka lang, teka lang.
Laki pa na panalo mo.
Nagkaroon ulit, nagkaroon ulit eh. Wala tayong magagawa. So, tingnan.
Gago!
15,000, Jay.
Sarap pala manalo mo ah.
15,000, Jay.
Grabe.
Jay, 15,000, Jay. Ano ka? Ano ka? Ano ka? Ano ka? Ano ka? Ano ka? Yan ang sinasabi ko sa'yo. Ayaw ko na, pero na-click ko pa, Jay. Mega win, Jay.
Grabe naman. Gagawin niya.
Jay, ano? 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 Ano?
Ang laki ng panalo boss ah.
Ano? Mega win. Oh, 97.
97, 97.
Oh, magkano yan?
98. Grabe oh.
112. Wala tayong magagawa. So, sabi ko 95,000 lang, di ba? Eh, wala eh.
Oh, boss.
Nanalo ulit eh. So, okay na tayo dito.
10K sabay 15K, 25K agad yun ah.
Oh, syempre. So, ano pa hinihintay mo? Ganun lang kadali manalo ng pera dito sa Fortune Gems ng Super PH. Yeah.